Isang magandang pagbati sa inyo. Um, ako si Jonathan. Tuturuan ko kayo paano gumamit, paano gumawa ng vector sa Photoshop. Okay, hindi na rin papatagalin. So, umpisa na tayo. Ito yung aking classmate, ang ating model, si Rina Atienza. Um, game. So, duplicate natin tong layer natin. So, Alt, drag, pataas. Oh, duplicate na. Shortcut yon. Tapos, gamit tayo ng pen tool. Ito yung pinakagagamitin natin all the time hanggang matapos. So, kung di pa kayo marunong mag-pen tool, bahala kayo sa buhay niyo. Di ko ituturan, tinatamad ako. Magpatulong lang kayo sa mga taga Vector X Vexel dot P H. So, yan. Umpisa tayo. Pen tool, pen tool, pen tool. So, kung hindi nyo pa nakikita kasi, naka-open pa itong layer sa taas. So, makikita nyo na yung shape nyo pag hinide nyo na yun. So, palitan natin ng kulay. Gusto ko color violet. Yan. Violet. Dark pa, dark, dark. Yan. Good. So, tuloy nyo pa. Yan. Shape. Tuloy-tuloy nyo lang. Huwag kayong susuko. Um, hanggat di nyo nakukuha yung pinakamaganda. Huwag kayong susuko. Diretso nyo lang. Yan. Katulad yan, hindi nyo na makita. Balik nyo ulit. I-reveal nyo ulit. Yan. Tapos, diretso lang. Tuloy nyo lang hanggat di, hanggat di nyo nagiging maganda yung gawa nyo. Pag maganda na yung gawa nyo, pag maganda na yung gawa nyo, yan na. Meron na kayong isang magandang gawa. Tapos, lagyan nyo na ng watermark. Tapos na. Salamat sa panonood. Thank you for watching.